Magandang hapon po mga FarmVin. At tayo po ay nakapagsako ng palay po kanina. Habang nagsasako po tayo, naglagay po ako ng ano dito, ng niyog po. Ating ibinangi po. At ngayong hapon, tayo po ay maglalagay ng tain po sa ating ilog. Itong tain po na ito ay galing sa Tayabas po, ating binili doon. Ito po ay mas malaki doon sa ating ginagamit nung nakaraan po. Ito po ay 10 piraso, kaya lang po ay aanim po yung ating mailagay po ngayon. Gawa ng hapon na po. Baka tayo ay gabihin kapag nilahat po natin. Bukas na po natin dadagdagan ito. Ang pamain po natin ito. Ito po ay yung niyog na ibinangin natin. Traditional na ano po ito. Pamain or paglalagay ng tain po sa ilog. Yan po. Ilalagay po natin dito sa loob. Yan. Tapos may bao po. Pinakang ano po yan, harang. Para yung huli natin bukas ay hindi makawala. Ganun po.
Kawang dun.
Hindi na.
Makalusot na ng hipon.
Lusot. Yan. Ara po ganun din. Ara po ilalagyan din ang pain natin. Mas malalaki po ito kaysa nung nakaraan. Sabi nila ay kapag ka August po ay ano, marami ng laman ilog po. Kahit po katang or hipon ay may libre po tayong pang-ulam na naman. Yan. Ganito lang po ang pain nito. Pero yung iba ang pain daw po ay ano, yung ipa. Yun po ay minamasa pa daw, tapos ibabangi pa. Matagal din po yun. Dito na lang po. Binanging ano, niyog. Yan, dito na po tayo sa ating magandang ilog po. Napakalinaw ng tubig. Ay maglalagay na po tayo. Sana po ay marami po tayong mahuli bukas. Ito po ay tradisyonal na panghuhuli po ng mga hipon po tsaka katang. Ito po ang gamit po. Yung tain po. Yan, may 6 na piraso po tayo. Dito po tayo masimula. Dito na. Yan. Ah, dami na naman na oh. Gapit. Kapal. Dito na po tayo maano, oh, lagay.
Ang paglalagay po ay ganito. Kung saan po yung agos, yung puwit po ay sa ilaya. Pag po ganitong ano, yung salubong po sa bunganga hindi makakahuli. Ang makahuli po puro dahon. Kailangan po ay kontra. Dahil ang hipon ay na ano po ba yan, na atras po. Kaya ganun po. Tatabunan lang po natin ito ng ano, ng mga bato. Ganito kalalaking bato. Para hindi maanod kung babaha.
Ang dami na ulit suso.
Dahil suso. Ah, meron.
Yung paitim. Ang dami nakakapit sa bato.
Ha? Ay baka paite yan.
Hmm.
Ayos ano. Marami na po palang ano ngayon, libreng ulam tayo. Ah. Huwag lang po lasunin ng ating gantong ilog. Lusot na po ang ano, ulam. Hindi na problema ang ulam po. Masipag laang. Yan, ayos na po. Hindi na lata. Atras na.
Aray ko.
Dito kami naglalaba ng maliliit pa kami.
Ah, dito. Yan, dito po naglalabas si mami.
Ito. Yan.
Dito.
Pag naglalaba si inay, kasama kami.
Anong taon yun?
Ito?
Anong taon? Mga 90s.
Nine, hindi.
90s, ano? 80s. Ay, 80s ka pa. 1985 tayo eh.
1988 ini anak Sinson eh. Mga 19, ano, mga 1989, ganon.
Ano? Mga 89.
1990.
90 nga, 90s.
Pero ini anak Sinson ay dito na sa amin, 1988.
Ha?
1988.
Na?
Dito na ini anak Sinson.
Sa dito? May bahay po sila dyan ay.
Pag kami maglalaba, ayan. Dito nga si inay tumatawid ng baha pagka yung mag-uula.
Oo.
Mag-uula ng kalabaw dyan sa kabila. Di baha. Tatawid sa kabila yung baka at saka yung kalabaw.
Oh.
Ano, nakakapit lang si inay sa tali.
Magpapaanod.
Hila nung ano, nung baka at kalabaw pagtawid, hindi nalulunod.
Ah, di makapit.
Oo. Pag yung inaabot siya ng baha, nakukulong ng baha sa kabila.
No.
Kaya ako hindi takot dito.
Ha?
Hindi ako takot dito.
Dito na lumaki ano?
Dito na ako, dito ako tumanda. Ganto na rin itong ilog na ito, ganto pa rin.
Ha?
Ganto pa rin itong ilog na to.
Ah, ganito pa rin. Ayos na po, pangalawang ano, kain.
Oh. Malinis pa rin.
Ha?
Oh.
Malinaw. Ari baga pong halamang ari. Pag may dumadayo ay lagi na nagdala. Ari daw ay halaman.
Malalim na rin.
Malalim? Wasak na pala yung daanan.
Alin?
Yung harang.
Wala.
Ang daming gapi oh.
Dami ulit.
Oo. Ang bilis pala nung dumami ano.
Oo. Pare po, pang-apat na piraso.
Parang ang sarap tumalon ah.
Saan?
Dun. Ang linaw oh. Yun po oh. Wow, kita-kita niyo ang ilalim. Kung gusto pong mag ano ng ilog, experience.
Saan ba? Ito po yung ating liguan. Dito po tayo naliligo dati.
Ay kayo po'y dumayo din eh. At talagang ari po'y guaranteed na malinis.
Wala pong bangin sa taas.
Ari nga po itong paglutuan.
Alin ba?
Ang tubig.
Pang sabaw.
Ang luto.
Oo ah.
Ang pagkakalinaw, oh. Kainsan, oh, pagkalinaw, oh. Hindi tayo nakapagligo.
Dadayo po ulit dito sila tatay.
Hindi tayo nakapagligo nung isang araw.
Pagdayo po uli.
Ganda nito dati lagyan ng duyan.
Saan ba?
Dini ay, oh. Kakaunti na pala yung bato, oh. Dini ay, oh. Sa tapat na yan, oh.
Saan ba? Oo.
Doon. Duyan na ano. Gulong.
Ano nga bang kahuyin daw ito? Yakal ba?
Alin ba?
Itong kahuyin.
Alin?
Yan, naka ano yan.
Kuwari po.
Ang ganda ng porma oh. Ganda po ng porma ng mga sanga oh. Ito naman po hindi naaabot ng baha. Itong kahoy na ito.
Dito po kami nadaan pag baha. Pag ganito po, yan, dito po simula.
Nandyan po sila nadulay.
Ano yun, dito. Oh.
Nadulay kayo dyan.
Nadulay tayo dito.
Tapos dito banayad na.
Dito medyo may bato naman dyan nalawit. Para sa dito. Para po mga kaparmbin ng ano, puno po ng balubo. Yung garbansos po na dilata. Para po ay puno noon. Kaya lang po ngayon po walang bunga.
Bihirang bumunga ano.
Para po. Nung dati po, nung una kami, nung bagong dating po ako dito, ito pinabunga yung puno nito.
Ano po puno oh, laki.
Nilalaga po namin, ganggajulin po ang laki. Ay nilalaga namin parang ano po siya, kamuti.
Garbansos nga.
Yan ang ligat po.
Di ba't ang garbansos ganggajulin?
Oo, yun po, ganun po. Ito po yun.
Native lang yan.
Native po. Yan oh.
Hindi na nabunga ano.
Hindi pa ulit. Aray, may ang ganda, tabi po oh.
Ano yan?
Dahil bulaklak oh.
Asan?
Yan ang may bunga, tadali ka.
Di ba?
Para siya nasabog, are oh. Dinamita, ano tawag doon? Bomba. Are oh. Kakaibang ano po oh. Kakaibang halaman oh.
Hindi yan makati.
Oo man, ano rin. Ayan po mga kaparmbin oh. Kakaiba po, parang nasabog. Para po ba siyang ano yung sa loob, ano ba tawag sa gayon?
Yan baga yung ano ng virus, pag virus.
Yung virus.
Yung drawing.
Oo. Ayan po, yung COVID po, COVID.
Drawing ng virus.
Baka po may COVID ito. Ayan, virus po. Oh.
Oh, parang ano ng virus yan, yung drawing.
Yan. Yung drawing po. Oo. Pero pag nawala yung kanyang virus, are oh. Ganyan na oh.
Ano?
Ganyan na yung
Ay, hindi ka. Buputok pa lang yan.
oo. Ato puputok pala.
Oo. Bubulaklak pa lang yun.
Oo, yan po oh.
Di ba gugo, daddy, yun? Yun, oh. Yan nakasabig na bagin. Yan yung hinihingi sa, ano, DA.
Ang gugo.
Oo, na-request sila ng ilang piraso.
Kaya si mami po, taga rito po, ay hindi siya nakakapasyal po doon sa pinakaunahan nito. Yan ang ganda po ng ano nito. Pag po tayo walang gawa, yan ang ganda po ng unahan nito.
Hindi ko pa nararating yun.
Yan ang laki po ng bato.
Ganggabahay daw, sabi.
Papasyalan po natin.
Ganggabahay nga.
Oo, gagadampa.
Kami nadaan lang sa gilid ng bato.
Hindi mataas pa sa'yo yung bato.
Ah, laki.
Hindi pa po ako nakakarating doon. Pero ako dito lumaki, pero hindi po ako nakakarating doon sa paitaas. Dito lang po kami lagi sa may tapat namin ay.
Yan, arami oh. Are tigbi oh.
Tigbe.
Oh, are, tigbi.
Pwede ba may ano yan, binibenta ang buto niyan?
Noong dati po, natatandaan ko na ako'y elementary po or high school.
Ginagawa yung bracelet.
Yan, kami po nangunguha nito. Oh, ganito, ito.
Uy, nabibili nga rin, daddy, kasi itinatanim yan.
Yan.
Alam mo ba kung bakit itinatanim?
Ito po. Oh.
Pagkain niya ng hayop.
Ay, itong ano, oo.
Ito.
Are po mga kaparmbin, oh. Ito po ay may butas sa
Ginagawang bracelet.
yan, oh. Sa gitna. Dadalhan ko pala mga bata. Ay, baka lang, baka malumod, ano.
Baka may <laughs> suot sa ilog.
Huwag na muna.
<laughs> Hindi pa marunong.
Ito po yun, oh, yan, oh. Tapos ginagawa po namin, di ba't may mga seat po yung kawayan?
Mm.
Pinuputol-putol namin ng ganito, tapos pinapaso.
Ah, pwedeng kurtina.
Pinapaso-paso po. Yan po, tigbi.
Tapos kurtina, ano.
Oo, pwede rin kurtina yung mahaba po.
Tinutuhog.
Tansi po, may tansi.
Mm. Ay, libo.
Yung gitna po nito, yan, oh.
Dapat marami.
Butas.
Pero may nakita ako nito.
Hmm.
Ito'y, daddy.
Yan, ang ganda pong bracelet o kaya kwintas po.
Uy.
Hmm.
Ito sadyang tinatanim.
Ito po.
Ibinabahog sa mga baka, kabayo.
Oo. Pwede nga yan.
Yan. Yung may mga farm pong malalaki, nabili po ng pananim yan ay.
Hindi ba yan yung ano?
Hindi ko baga alam kung yan yung sinasabi nilang ano dati.
Ay, hindi yan. Yung isa.
Na PR grass? Hindi.
Hindi yan, hindi na bunga yung dulo. Yan dahil miss ng gape, may. Gape? Kaya pag ano po nila, Utol Anthony po, tayo manguhuli po ng gape. Pagkadami na naman po din eh. Yung isdang gape. Makapanghuli po tayo.
Ang daming pako oh.
Ha?
Pako.
Ah, marami pa po. Ayun.
Hmm.
At tayo po yung mga mako. Pagkatapos po na rin, isa na ako. Dito na lang po ari. Pinakabungad po ari din. Ayos na po mga kaparmbin. Tapos na po yung ating 6 na pirasong tain. Mangunguha po tayong pako din eh. Tara. Yan po.
Ayun oh.
Ha?
Ayun.
Mga fresh. Oh, ari po. Oh. Hmm. Libreng pang-ulam po. Yan. Oh. Pako po. Ah, laki na rin oh.
Ayun, malaking yan. Pako yan. Ayun pa, isa.
Pako ito.
Laki.
Ito, oh, ito.
Ari pa.
Asan ba? Ah, oo.
Pako yun.
Pako ito. Yan. Oh.
Ang taba, ano.
Taba po.
Ayan, sa harap mo.
Ang dalawa agad ari, oh. Ha?
Laki. Ang dami.
Dalawa agad. Ang dami po.
Ayan, ayan, sa harap mo.
Are.
Ayan, sa taas.
Ito.
Ayan.
Oh. Jackpot po.
Dami, lalaki.
Yan.
Ang tataba.
Mag-uli-uli nga lang po din sa gilid ng ilog. Ay, libre na po ang ulam. Huwag lang po maarte. Oh. Ah, dami oh. Jackpot po tayo sa pako.
Ayun pa, dati.
Ah, taas na rin oh.
Hoy.
Oh.
Magulang naman na yan.
Pwede ito.
Ayun, oh.
Oh. Ah, jackpot po mga kaparmbin oh. Mag-uli-uli lang oh. Nanguha ka na mami doon.
May ano, konti.
Nanguha ka na. Kabila.
Doon lang sa bungad.
Ano
Ay, ito, naiwan mo.
Asa kuha? Masarap daw yung ginisa po or ginataan. Masarap nito.
Kinilaw.
Kinilaw.
Kaya lang nasa katantihan ko pag kinilaw.
Eh, dapat ay luto nga. Dahil po agad oh, mga kaparmbin. Yan oh.
Kuha.
Ay, ari oh. Mga kulot. Ay pa.
Ang dami, ano, wala pa nangunguha.
Wala po. Dito pa paunahan.
Umay na siguro.
Laki po oh.
Ito pa pa.
Gabi. Yan po ang gabi oh. Ah, laki po oh.
Pare ito, ikaw laki. <laughs> Ah, meron din ako.
Oh.
Malaki.
Ari. Oh.
Ang dami. Oh, may nanguha din pala.
Yan gabi po oh. Nanuha din.
Siguro mga ilang araw na. Kaya may sibol na.
Pag po may napadaan sa tabing ilog ay. Ay, ayos na rin oh.
Ang dami na nga. Oh, hawak eh.
Akin na may yung anak mo.
Isang ulaman na ng isang pamilya.
Yung ulaman na po.
Ayun, kulot.
Ah.
Ayun pa, sa ilalim pa. Meron.
Saan? Ito.
Ayan. Di, isa pa. Ayan.
Ay, dami oh.
Ay, lubog.
Yan po oh.
Ah, sunod-sunod po.
Ah, naiwan mo pa nga yung iba.
Nasaan?
Doon.
Hmm. Oh, pagkakadami.
Ayun pa oh, laki.
Ah, saglit lang po pag...
Oh, papa.
Sige.
Laki.
Hmm. Hmm. Para po, mga kaparmbin ang ating nakuha po. Saglit lang po yan, oh. Pako po.
Hindi pa nakaikot dun sa kabila.
Taas na ito.
Ibig ko nga sabihin, hindi pa nakaikot doon.
Oo.
Ang dami. Ang hilaw ko. Pang-almusal bukas, ano.
Yan. Meron pa po tayong ano, yung labong, pagkadami pa, ari, pwede po ari bukas. Oh. Pwede ilahok natin sa ano.
Gusto. Hindi, gusto ng mga bata ay ano, torta.
Ano ba? Ah, torta daw po. Yeah. Sariwa-sariwa po mga kaparmbin, oh. Libreng ulam po. At tayo naman po yung uwi na. At tayo po yung magpapakain pa ng mga alaga natin sa dyan po sa ating taas. Ito po muna ang ating vlog po. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta at walang sawang panood po nating mga videos. Ingat lagi, God bless po. Bye-bye po mga kaparmbin. Salamat po. Uwi naman po tayo.